Grabe ang ano ng Bulkan Kanlaon, oh. Nag-aalburuto ang Bulkan Kanlaon. Grabe, no? Ang alam ko lang dati niya, 1972 nagpumutok yan. Tapos tumahimik na siya. Ngayon naman, nung nakaraang taon, parang nag-alboroto din to eh. Ngayon na naman umulit. Nagiging aktibo na tong Bulkang Kanlaon. Aktibo na siya. Oh, pumuputok-putok. Oh, yun na, lumalabas na yung abo. Diyos ko, nakakatakot itong Bulkang Kanlaon na ito pag sumabog.